Welcome to Swerte Swertres. Kini na pod si Swerte Swertres sa ato ang pre-midnight edition. Og gitapit ko kamo sa pag tan-aw nining ato ang video uploads para sa ato ang paghatag og mga numbers nga highly probable para sa ato ang STL og sa Swertres. Sa ako nang gikaingon, ang ako ang mga numbers dili kay pataka lang kog panghatag na ako gibasihan nga mga patterns, probability or statistical patterns. Og mag-congrats ko sa mga sa atong hit karon, no, hit nga sa 9 PM 3D, no, 3D. Di ni siya STL, 3D ni, no? Sa ato ang 3D karong gabi, 9 PM draw, no? Hit ang ato ang 66. Gahatag ko og 566, ang nigawas 166. Wala nato ma straight pero kuha nato ang 66. Therefore, panalo. Okay, so kana mo'y atong third hit. Kay ganiha sa alas 5 nakahit pud ta sa 88, no? Okay, i-review na to ha, i-review. Congrats kayo ha, congrats. Okay, review na to. Ang result ganiha sa mga draws sa 10:30 AM STL Northcote 250, sa 2 PM 193, sa 5 PM 688, dirita nakahit sa 8 88, sa 5 sa 9 PM sa Swertres 198, then sa 3D 166. Hit na to ang 66. So tulo na ta ka hits. Congrats, no, sa in a week. Ang akong promise, at least mohatag ko, mopadaog ko sa inyo ha og pinakagamay nga daog upat, pinakagamay nga hit upat sa week. Pero karon pa lang, Martes pa lang, kadaog nagtulo. Unsa na lang napay Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo.
So expect ta nga more hits pa. So sunod lang gid mo sa ako, follow lang gid mo sa kuha. Nang salig lang mo sa ako kay padag-on jud ta mo. Basta kay mo taya lang mo sa akong ihatag, okay? So, congrats sa tanan. Adto na ta sa paunang swerte, no? Paunang swerte na ta. Tong akong ihatag nga paunang swerte, di pud ka kumpiyansa ng paunang swerte kay kasagaran diha mo daog, no? Ang paunang swerte nato 264, 529 og 286. 264, 529 og 286. So mao na atong paunang swerte ha. Nya adto dayon ta sa Magic Guide. Magic Guide nato og magic pair nara. Ang atong magic guide nga ganiha is kuha kayo nato ang 250. Karon balik gyapon ang 250. So 087 254 ang atong magic guide. Ang gamit ana straight or angle. No? Naa pod tay magic pair 28 20 48 57 62 40. Okay. So manana, no? Then natay super tarbol gikan to sa pair og sa magic guide nata karoy super tarbol. Ibig sabihin sa tarbol, target o rumble. Ang una, 286, 286, 625, 625, 576, 576, 438, 438, 209, 209, 240, 240. Okay, mao na ang atoang mga super tarbol. Then, adto na ta sa bantayanan. Ang atong bantayanan, June 19, wala ma-edit, no? Sa June 19, ugmang adlaw, 6805. 6805. Ug ang atong pahabol 210 210, 579, 579 og 527. 527. So kana lang ang para karon. Man naman tag live ganiha og hinaot nga ugma magpray ta nga daghan pa tag wins ugma, unya kita mo'y maka daog gyud tanan, no? Makadaog ta tanan para makatabang ta diha sa ato ang mga panginahanglan sa pamilya. Og kanang pilian ninyo, pwede pod mo magbutang sa inyong favorite number. Tapos atong hulaton ugma ang mga resulta. So again, sa mga subscribers nako sa YouTube, salamat kayo sa inyong pagtangkilik ug kanunay nga pagsunod sa ako ang mga uploads, nga videos, upload contents, ug sa akong Facebook page. Salamat sa inyong pag-follow. Ayaw mo pagkalimot pag-like, pag react, no? Pag-comment, comment pod, no? Kanang mga nindot nga comment, no? Kanang maka-inspire, maka-motivate na good vibes ta diri, good vibes ta. Og dili ta mag negative, no? Negative. So again, God bless us. More wins the following day, no? Og salamat ta sa Ginoo sa atong hits, sa atong wins. Og God bless us all. Thank you very much. Bye.